Inilipat na ng kulungan ang Russian vlogger na nambastos ng mga Pinoy sa Taguig. Kapansin-pansin din na nangayayat siya sa kulungan. Nasa frontline ng balitang yan si Kari Kaytor.
Nangayayat sa loob ng detention facility ng Bureau of Immigration ang Russian vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy. Sa mga bagong picture na inilabas ng B I, kapansin-pansin ang pagpayat niya. Tanggal ang angas ni Vitaly dahil malayo na ang itsura niya noong mag-viral sa pangaharas sa Taguig. Nahaharap siya sa kasong unjust vexation at theft. Sinubukan niyang humiling ng piyansa pero hindi pinagbigyan. Noong Miyerkules, June eleven, inilipat na si Vitaly ng B I sa kustodiya ng B J M P. Ikukulong siya sa male dormitory ng Taguig City Jail sa loob ng Camp Bagong Diwa.